Mister ni Ai-Ai delas Alas, may nabuntis na umano kaya't biglaan ang pakikipagkalas at
Para sa aking balitang showbiz, nakabuntis ang Mister ni Ai-Ai delas Alas. Ito nasa post ng controversial na social media influencer na si Xian Gaza. Sa post ni Xian, sinabi nito na ang pagkakabuntis ni Gerald ng isang babae ang dahilan kaya't iniwan nito si Ai-Ai. Sa kanyang open letter, sinabi nito na may nabuntis na iba ang mister nito at hintayin lang daw na i-reveal next year ang baby. Sinabi pa ni Xian na ganoon daw talaga ang buhay na matapos itong gamitin para umasenso sa life at magkaroon ng green card sa Amerika, iiwan na lang ng basta-basta noong naging senior citizen na ang komedyante. Diretsahan din sinabi ni Xian na ayaw na po niya sa matanda kaya ngayon ay ipinagpalit ka sa mas bata. Ngunit ang importante daw ay naging masaya naman si Ai-Ai sa piling ni Gerald sa loob ng 10 taon at sa kanito sinabi na, "Time will heal you, madam." Sa huli ay nagbigay si Xian ng advice sa komedyante. Ayon kay Xian, huwag ka na po magpa-auto ulit ha. Enjoyin mo na lang po yung buhay, single mo. Fling-fling na lang, tikim-tikim na lang. Sinabi pa nito na huwag na ito magpagamit ng mga kaedad nila dahil pera lang daw ang habol nila sa mga matatanda at sayang lang daw ang feelings, pera at oras na ininvest nito sa kanilang mga bata at ipagdadasal niya raw ito sa bagong chapter ng buhay nito. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.